Robin Padilla binahagi sa publiko ang D N A test result ng anak nila ni Mariel. Nagpahayag ng malaking kontrobersya si Robin Padilla matapos niyang ipakita sa publiko ang D N A test result ng isa sa kanyang mga anak kay Mariel Rodriguez. Sa nasabing test, lumabas na negatibo ang resulta, na nagpapahiwatig na hindi siya ang biological na ama ng bata. Ayon kay Robin, ginawa niya ang hakbang na ito upang magkaroon ng linaw sa mga lumalabas na isyu sa kanilang pamilya. Ibinahagi niya na labis siyang nasaktan sa resulta, ngunit sinabing mahal pa rin niya ang bata at patuloy siyang magiging ama rito. Samantala, nananatiling tahimik si Mariel Rodriguez tungkol sa isyu at hindi pa nagbibigay ng pahayag. Maraming tagahanga at netizens ang nagulat sa revelasyon, na ngayon ay umiikot sa social media. Ipinahayag ni Robin na ito ay isang mahirap na desisyon, ngunit nararapat lamang daw na malaman ng publiko ang katotohanan. Hiningi rin niya ang respeto at privacy habang sinusubukan nilang ayusin ang kanilang pamilya. Ang kontrobersyang ito ay patuloy na nagiging mainit na paksa sa iba't ibang plataporma.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.